Welcome sa TONGS TV. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
<laughs> Okay po mga katongs. Galing nga po tayo dito sa simbahan. So sinimba ko lang po si Robert. Papunta naman tayo ng palengke para bumili ng konting lulutuin. Ang request ng anak ko, spaghetti at saka sopas. Yung mga katongs, bumili ko ng baka, 1 kilo.
Sa inyo, ha?
Ito ba?
Boss pa! Boss pa, ayan ah. Matabang mo. Magkano kilo? 200 mo lang. 200 na lang daw po. Salamat kuya. Ha? Lahat ng ba yan? Dapat kanina isa, ganun din ano, kalahati, kalahati lang yung binibili kanina na kasi. Kalahati. Ha? Naramat na mabigat yan. 3 kilo yan. 3 kilo? Kaya dalawa lang kami kakain ng ano eh.
Thank you. 350. Giniling na baka. Giniling na baka ma.
Oo.
Ito.
Meron?
Ha?
Meron?
Ha?
Kano?
Oo, maganda.
Ay, tatlo.
Alin? May gatas yan?
Ala, yung dilaw lang daw.
Ano?
May paminta ako eh.
Okay na yan. May kanya.
Thank you. Kumain ka.
Ano pa kulang mo eh?
Gata. Spaghetti na kayo, kuya.
Ha?
135 na lang yun.
Fiesta.
Same lang din yan ng ano. Sa kabila, wala. Etong dating kasi ngayon ng ano eh.
Tsaka 4 na kilo.
Kasamang ano eh. 60 po.
Sige, yan na lang 4. Meron pa ba yan? 4 na kilo na. Marami na yan. Ha? So, yan. Namimili tayo dito. May itik naman tayo doon na, ilan ba yan? 11. Anong luto pala yun eh? Kaldereta. Ano sahog ng masangkap? Tomato.
Oo.
Paste. Sauce.
Tomato paste.
Tsaka sauce. Ha?
Batang ligaw.
Ha?
Batang ligaw.
Bakit ligaw?
Batang ligaw. <laughs>
Saan nakapunta yan?
Gano'n na binayaran mo?
Ano pa nakarating? Ano po ba? Eri na!
Ngayon sa kanya yan.
Pahinga lang ako.
Ngayon na may piyesta.
Saan po?
Ano to?
Eh, yan na lang po kasi yan po. Ito po kasi huling dumating.
Wala na. Apat.
Isa na yan.
4 na kilong spaghetti, 2 kilong sopas. Okay na yan, nak. Wala nang cake.
Isang kilo pa.
Ha? Ayaw mo ng cake? Ha? <laughs> Okay mga katongs. Tapos na tayo mamili. Hoy, niyog. Yung niyog.
Kaya mga katongs, birthday po nung kanyang panganay. Moki, ano yun? Mukin, ano? <laughs>
Ano?
Nag-iisang lalaki.
Monico Iho.
Ayun.
Unico Iho. Si Unico Iho, ayan.
Ayan. Ayan po. Bumili po si Tongs ng itik. Kamura lang po rito ng barako. 80 pesos.
Ngayon lang, bata pa po ito eh. Alanganin pa.
Diyos yan, tita.
Maligo ka na!
Nay, pwedeng ko niyan, Nay. Barbecue.
Hoy, alam mo ba, masarap dito, tinumis.
Ayun, yan, Nay.
Natikman mo na yan.
Yung laman loob, tinumis.
<laughs> Hindi, ere. Yung itik.
Opo, masarap yan. Natikman ko na po yun.
Yung tinumis.
Opo, masarap yung tinumis niyan.
Sarap nga eh. Ang Kapampangan, magaling sa pagtitinumis.
Oo.
Oo.
Ayan po, si nanay nga po pala, ayan, kapatid po ni Tatay Jose, tiga San Vicente. Sa amin po yun.
Shoutout mo nga yung mga
Ayan, shoutout po yung mga tiga San Vicente.
yung kay Conchel Pedro.
Lahi po ng mga Jimmy.
Si kay Jimmy Peña po. Shoutout po, Konse.
Sa pamangkin kami Apong Keso.
Pamangkin po pala kayo ni Apong?
Apo ko na yon, yung Jimmy, apo na.
Ah, Apo mo na siya.
Ah.
Oh, yung konsiya, tatay niya, pinsang buo ko eh.
Oh. Ayan, Konsyal.
Ay, pamangkin ko pala bale.
Konse. Eto na po pala yung tiyahin mo.
Ayan po.
Yung, bali yung pinsan mo, oh, kaibigan po namin. Shoutout po ha. Baka naman. Baka naman, Konsi. Kay kayo.
Ay, Raybird, dito ka kasi. Oh, dito na.
1, 2, 3.
Happy birthday, Raybird!
Yes, good morning mga Katongs TV. Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Nandito nga po ako ngayon sa ating taniman ng palay. Kasi magsasabog na tayo ng punla or ng binhi. Mamumunla na tayo, ano? Yung binabad namin na nakasako ay tumubo na. So ngayon, isasabog natin dito sa punlaan. Ito po yung ginagawa ko ngayon. Nagsasako ko ng nagsasako po ako ng lupa para may pangkanal tayo sa kama ng pagpupunlaan natin.
Gato. Nalaglag pa ako sa kan kagabi.
Ha?
<laughs> Irrigation.
Nalaglag?
<laughs>
Bakit?
Eh, putik-putik ako kagabi.
Ha?
Sa may butas, umihilang ako eh.
Nalaglag ka?
<laughs>
Ako tingin na yung kandan. Yung binhi.
Ang dad?
Yan o mga katongs. Ito nga po yung gagawin natin punlaan. So kahapon pinatuyuan ko na yan. At lagyan na natin ng kanyang tanda. Sinukatan na natin ng kama-kama. Kung napapansin niyo po yung mga dahon na yan, yan yung mga pagitan ng kama. Yan tayo gagawa ng kanal. Maganda pa nga to.
Hindi ko alam din nila kahapon eh. Hindi ko alam. 160. 160. Kayo ba? Aga niyan. Aga.
Saan pa yung ano? Banala mo yun.
Kanala mo ng pala. Yung mga
Yun na, papunta ng bitak. Ayun, yung may bitak na.